So, what's up? Mga kami, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat at good morning at good evening po sa mga taga ibang bansa mga kamuning. At ngayon, uh, pupunta ako kay na Kuya Master James. Ay, kakamustahin natin si Kuya Master James kasi nga, ang dami pong nagtatanong po sa akin bakit daw ay wala nang vlog si Kuya Master James. Hindi ko po alam kung ano po yung dahilan. Ngayon, puntahan natin po sa kanila. Tatanong po natin kung bakit wala pong update sa pagbablog si Kuya Master James. Kaya ngayon, samahan niyo ako. Let's go! Ngayon po mga kamuning, punta po ako. Dito yung daan papunta kina Kuya Master James mga kamuning, no? At lapit na tayo sa kanila. Let's get on! Ito yung papunta sa... Dito, dito ko dumaan ako para mas malapit. Ayan, di ba? Wala ata dito si Mister James. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Si Mister James mga kamuning dito. Gulatin natin si Mister James. Gulatin natin.
Gigat ako.
<laughs> Bakit? Ay, ay! Bakit? Kuya, ang dami nagtatanong sa akin ba?
Gigising ko lang.
Ang dami nga nagtatanong sa akin, kuya.
Bakit?
Na, ang pogi niyo daw ba?
Dati pa?
<laughs> Kuya, pwede kita interviewin, kuya?
Hmm.
Sige. Bakit daw nung bata ka daw, kuya, eh, ano, pinabayaan ka daw sa kusina? <laughs> Ate, ate,
Hindi, wala na makain eh.
ha?
Wala na makain.
Wala na makain. Tinan mo yung tiyan. Butiyod na. <laughs> Labo ah. Hindi. Arin na po yung ano. Arin na po yung pinaka tanong ko talaga. Na pinaka, pinaka-organic. <laughs> Kuya, dito ka na tumingin, kuya. <laughs> Ngayon, ma baka muna, dito na ako sa bahay ni, ano, ni Kuya Master James. Ay, kubo pala, kubo. <laughs> Kuya, ang dami nagtatanong sa akin da, bakit daw wala ka na daw self, wala ka na daw upload?
Hindi pa naayos yung account ko.
Ayun. Hindi pa po daw naayos yung account ni Kuya Master James, mga kamuning.
Hmm. Hindi naayos pa namin dyan yan kahapon.
Hindi naayos?
Hindi.
Ay, kila...
Kailangan pa daw ikuan.
Eh.
Yung hindi siya mag tawag yan, hindi siya mag change ng change ah, change ng code.
Oh, bawal.
Hindi.
Pwede man siya, pwede. Baka meron ba kayong Play Store? Or baka wala kang kuya na ano, di ba? Pinag, pinag, yung cellphone mo na yung pinagawa mo.
Hmm.
Tapos, na, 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 reboot. Ah, ano na? Na reset lahat.
Hindi.
Hindi man na-reset yun.
Hindi na reset.
Hindi pa ano naman yun.
Ganun pa rin siya kasi ang pinalitan lang yung kuan lang L C D lang.
L C D lang. Bakit ganun?
Hindi, dati pa man si kuan na yon, yung account ko nawala na kuan nga. Ayaw niya mag kuan, ayaw niya magbalik dun sa ang yan, dun sa hindi siya ma-uploadan.
Ah, di siya ma-uploadan.
Kasi hindi nga makuha yung account eh. Yung
Ano gusto mo ganito, kuya, oh? Eh, yung, yung ano mo, yung mag-download.
Gmail.
Sabi yung cellphone mo?
No.
Nasa? Kuya mo daw. Ayusin natin mga kamunino. Wala, wala pa akong, wala pa akong alam pagdating po sa cellphone.
Ayun.
Pero ngayon, gagalingan natin para kay Master James.
Kitang ko kuning.
<laughs> Di makita. Bunsa! Adim! Uli na, Tita Muning. Sama ka? Uli na ako balay sa Lola. Lola.
Ah.
So, ayan, yan. Ito yung cellphone ni Kuya Naka-wifi.
Nandiyan naman yung account niya. Mga yung pa
Wala kayo wifi.
Ano, i-connect natin.
Kunin ko niya.
I-connect mo nga, te, para maayos. Hmm.
Eh, bago pagawa yan. Si Kap uh, si Captain nagpagawa.
Pinagawa. Saan naman pinagawa sa Manila? Hmm.
Kasi pag dito sa kuan sa sa Suburias baka sirain lang, lalo masira.
Kaya nga, no. Mayroon pa naman tatanggalin doon. Yung pinaka, ano yun.
Buti doon mabilis lang, mabilis lang kasi may may kuan agad sila eh.
Mm.
Pag tinanggal, may mga pisa na agad silang pampalit.
Oh, bati no.
Hindi katulad dito, hindi katulad dito na pagtanggal, hanapan pa ng pisa, mga isang buwan pa.
Kaya nga, no.
Hmm.
La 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 la.
Magkano binayad mo doon, kuya?
Dalawang libo. Dalawang libo ata yung kuan eh.
Mura na.
Pero hindi ako nagbayad doon, si Captain nagbayad.
Mm. Thank you kay Kuya Captain.
Ah, ulit!
So ngayon, ayusin natin yung account ni Kuya Mas, ni kay Master James mga kamunina. Yung, ngayon, nakakonect na siya sa wi- Wi-Fi, sa Place Wi-Fi, no?
Oh.
Nasaan yung Gmail dito, kuya? Google man to, Play Store. Gmail.
Dalawang libo niya.
Eh, kaya hindi siya maayos kasi wala ka palang Gmail. Ito tayo dito sa Play Store. Tignan natin mga kamuning, ha?
May kuwan nga yun eh, may tawag yan.
Ano ka ba kaganda?
Yung pina... Alin?
Ano yung ginawa ni Jan Jan kahapon?
Yung pinaka-code sa number?
Hmm.
Tignan natin. Next.
Joey De La Cruz.
Oh.
Password.
Boom, ay, boom.
Password mo muna, kuya.
Niya, hanapin ko sa password ko ah.
Nyay!
Hindi, nilista ko eh.
<laughs> Ala. Ah, lista eh, lista eh.
Nilista ko.
Eh, ko na eh. Ang galing ni, ni Adem. Ah. Ngayon, mga kamuning, tataray ko kung makakaya kong maayos yung account ni kay Master James, mga kamuning, no? At dahil dyan, yung account, yung account ng tatay kasi dati, nagka-problema din. Pero na naayos ko man siya. Basta meron signal. Pag may signal, pwede na mga kamuning. Kaso lang, pag, ay, ito pala na. Na natanggal. Ito yung pinaka-ano niya. Ah. Nilagyan na lang siya ng tape yung cellphone ni Kuya Master James, mga kamuning. Nilagyan siya. Parang ito na yung pinaka screen.
Oh, mushroom. Ah, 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 ah.
Pinaka tempered niya, mga kamuning. Ayusin natin yung account ni Kuya Master James. Kaya wala siyang Gmail eh. Kasi nga, ang tagal niya itong hindi nagamit. Tapos na, na-reset. Kaya yun. Kaya ngayon, tatry natin. Nakita mo na, kuya? Ha? So, hindi po talaga na recover yung account kay Master James, mga kamuning, no? Oh, ang kilikili ko daw para daw dato puti. <laughs> Maasim daw.
Maasim kasi wala ligo-ligo.
Oh, yan oh. Ayan, maputi yan. Ah, baka iyo kilikili ang dato puti. <laughs> Ngayon, mga kamuning. So, antay na <laughs> ni kay Master James si Renan dumating dito sa Burias. Kasi si Renan baka magawa, magawa nito ni Renan ng paraan. Gawa si Renan ang ang marunong gumawa nito. Sana ma-recover niya, no? Pag dito na-recover, ay, back to zero ang kay Master James. <laughs> Ate Rachel.
Kawawa.
Kawawa. Eh, kilala naman siya eh. Kung ang dami talaga nagtatanong kasi na wala bakit daw walang upload si Master James. Ay hindi po alam ng mga viewers na yung cellphone ni kay Master James ay nasira.
Nasira.
Tapos, tama naman po yung password. Pero ayaw naman po mag-open. Eh, try mo sa iyo mong sa ano, test, sa iyo mong cellphone. Isa.
Ang YouTube ni ko yun.
I-try ko. Oo. Dili. Meron kasing cellphone na ayaw mag-ano doon, mag-open. Na-try natin. Ito try natin sa cellphone ni Ate Rachel. Alam mo na, ang kumain na ako lam, lambay ang ulam. Alam mo ba yung lambay sa Bisaya? Lambay sa Tagalog ay yung ay yung alimasag. <laughs> Kuya, itry ko dito sa isa mong sal sa cellphone na Rachel kasi meron cellphone na ayaw talaga niya mag-open. No? Meron kasing ganun po eh. Madamot sa ano ngayon. Dude. Ah, si Carly tulog na?
Yung kagising lang yun.
Carly, akin na lang tong bag mo. Nakakonect na yun, te.
Ah.
So, tignan natin mga kamuning ha. Itignan po natin ha kung makakaya natin na pagganahin dito sa isang cellphone ni Ate Rachel. Mag, ano tayo, mag-add. Mag-add tayo. Add account. May naiyak mga kamuning. Mag-add tayo ng account. Pero ayusin natin kasi hindi to atin. Cellphone. Baka tayo ay... <gasps> Ba tayo? Hey. Nasaan ang YouTube? I-try natin sa YouTube. Alam ko naman password ni Kuya James, ni Kuya Master James. Si Ladid. <laughs> Si...
Nakaano pa lang, naka-flip pa lang.
<laughs>
<laughs> Kala ko nakapost.
Yung mga braso ko ba? Pag daw nasa tamang tao ka, mga kamuning, tataba ka. <laughs>
Pag nasa maling tao ka, ano ka, skeleton.
Payat ka.
<laughs>
<laughs>
Loko to si Muning ah. <laughs> Hindi. Nasa tamang kaldero ka lang. <laughs>
Hindi, nasa sa'yo naman yan. Kung matakaw ka talaga kumain, tataba ka talaga, no? Pero pag hindi ka talaga mataba, di ka papayat.
Pag katawan ano yun?
<laughs> Baliktad!
Pag di ka tatabay, di ka papayat.
Ba't ayun, tawag loading-loading nini, check-in pa, oh.
Ayun na, sige na.
Ayun na, signal. <laughs> Bakit ayaw? Pag, nag, pag gumana dito sa cellphone ni Ate Rachel, ay, alam na.
Alam na. Ako na mag-vlog.
<laughs>
<laughs>
Pwede.
Magulat ka, Ning. Uy, Patricia, vlogger na. <laughs> Pero nakamaskara na mukha ni kuya mo. <laughs> Itsura.
Bakit ayaw? Check-in pa.
<laughs> Sabi na yung mga viewers, hindi to si Master James ah. <laughs>
Ay! Understand. Saan yung YouTube? Nawala. <laughs> Ito. Ayaw kasi mag-open ba? Understand.
Yeah.
Wait lang, kuya. Gawa natin to paraan. May nang signal.
So may tawag mo ang kan, ang Rinan.
Nasa school?
Wala, uwi na, busy ngayon.
Hmm.
Wala ka bang kilalang kuan?
Wa. Si Kibi Dogs. Kaso busy si Kibi Dogs. Tara natin. Si James Reid. Sila din.
Question.
<laughs> Bakit ganito? Sign in na. YouTube. Yes, yes ko na sign in na.
Hmm.
Mm.
Hindi ko rin alam yun. Kaya nag-una ako.
Thanks for free back. Okay. Free back daw. Dapat may kailangan may ano dito. Add account.
Hmm?
Add account. Ah, alam ko na. Try ko sa cellphone ko, kuya. Kaso lang, kapag na okay sa cellphone ko, baka cellphone ko baka
<laughs> Maalbor. <laughs>
<laughs> mahal pa naman ako.
Ay, pamaskarin mo na yung cellphone.
Yay! Bakit ganun? I-add ba? Add account ba? Bakit wala dito add account?
Ano ka na isip mo?
I-try ko nga dito sa Play Store.
I-install, i-install mo kaya yung YouTube, tapos download mo ulit.
YouTube. Sige.
Try mo ba? Wala namang mawawala mag-try. Di ba, Ning?
Hmm. Siya lang yung mawala.
Siya lang wala, hindi tayo. <laughs> Alam, grabe mo hugot na.
<laughs> Kaso wala nakalagay eh.
<laughs> Yun lang.
Ano ba cellphone? <laughs>
Meron to eh. Ay, dati na kasi to dito, Ning.
I-try ko nga. Ah.
No?
Mm-mm. Mamaya! Samahan kita dyan matulog. Mamaya nga! Tatawag ako na akong mama.
So yung mga kamuning, no, hindi nga po talaga naayos yung account ni Kuya Master James. So matagal-tagal pa pong makakapag-upload at makakapag-vlog si Kuya Master James mga kamuning, no. Sana po, um, pag naayos po yun ni Reynan, sana ma-recover po mga kamuning para makapag-umpisa na po at mag-vlog si Kuya Master James. Kaya hindi talaga siya nag-upload dahil nga nasira ang kanyang cellphone. Kaya yon at hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kamuning. Hanggang sa muli po. Bye-bye!